So, magandang gabi po mga kababayan. Eto na naman po tayo. Konting chismisan lang, konting, konting, konti lang to. Kumbaga parang lalagyan natin ng konting analyzation o conclusion doon sa mga conclusion kung ano yung mga nangyari. Ha? Sa maliwanag, very clear. Yan ang mga credible na mga witness. Ganyan ang mga credible. Nakita niyo naman pati movement ng tao, pinapaliwanag niya. Wala siyang kagatul-gatul. Ha? Si Cojuangco ba yan? O sino ba yung ano, mga tao dyan? Walang kagatol-gatol kung paano nila sinasabi ang situation, pati pagtawag, whatever. Kahit na balibaligtarin mo yan, pigain mo na lahat ng itlog niyan, magsasabi talaga ng totoo. Ngayon, ang tanong dito is, ano, paano ang situation, no? Natatandaan niyo ba yung sinabi ni Mar Roxas noong panahon ng eleksyon? Sinabi niya, maliwanag yun eh, na viral yun, yung salita niya na, meron sa Davao, meron. Gusto niyo, puntahan pa natin eh. Turo ko sa inyo eh. Oh, di ba, no? Tapos after a while, kung di kayo nagkakamali, last month ago, yung yung presidente ng PDEA, nire-report sa kanila, kay Mar Roxas at saka kay Panot, kay Pinoy. O, di ba? Nire-report sa kanila yung line-up na kung ano yung binibigay dito kay presidente. Mahal natin presidente, si Duterte. Hindi nila tinanggap. Oh. Ngayon, nagsalita yung presidente ng isang araw o kahapon, if I'm not wrong, nagsalita siya, nasabi niya, mabigat ang labanan, di ba? Gobyerno sa gobyerno na maglalaban. So, it takes time. Talagang mabigat ang labanan. Pagka binato niya yon, pinalabas niya sa publiko yon, so, talagang war. So, ngayon, ang problema natin ngayon, titingnan natin yung mga asungot. Yung mga asungot dito, problema eh. Sino? Katulad ng mga, ayan, yung mga bishop na yan, yung mga sino ba yung CBCP, tsaka yung mga CSR. Yung mga yan, mga kapatid, mga aluperos yan. Yan yung mga nakinabang. Eh, maaaring hindi sa drugs, pero siyempre, tulad halimbawa ng CSR, napansin nyo, di ba, humihingi siya ng budget, halos kalahating bilyon ang hinihingi doon sa ating mahal na presidente. Pero ang bomba niya doon sa presidente, kung papansinin mo, parang mga inosente. Ha? Parang mga inosente sila lahat. Para bang tingin mo talaga katulad nila Lobredo, nila Hontiveros, na parang inosente, no? Kung papansinin mo sila. Pero nung bago nag-eleksyon, hanggang sa nag-eleksyon, may mga kasama nila yung mga drug lord. Kahit na si Drilon, kasama, di ba? Meron pa nga kuha yan sa may eroplano ata yan. Makadikit nila yung mabibigat na ano, na mga drug lord. May tanong ako dyan. Ha? Imposible hindi nila alam eh. Di ba? Ay, alam ng lahat ng taong bayan kung ano na situation eh. Alam na ng taong bayan. Kaya, Kung hindi nila alam, ay kung kita mo kung kasama nila, ang tanong ko, bakit hindi ako kasama? Bakit ikaw Pilipino, simple, hindi ka nila kasama? Bakit yun? Naka-aeroplano pa, tapos nakadikit pa, halos mga close friends. Tapos later on, malalaman mo, mga drug lord. So tapos ngayon sasabihin nila, kunwari wala silang alam doon sa nangyayari kay De Lima. And then yun yung sinasabi ko, kaya nagpa-publish din ako. Mabuti lang, meron pa tayong isang mga kasamahan dyan na mga nagtumutulong sa publicity about the media. Yan ang mga estilo nila dahil alam nilang maiipit sila. Kaya naman yung sinasabi ng ating mahal na presidente, I think so, 100% o 101%. Sasabi dyan yung Mar Roxas. Tingin ko kasama yung Mar Roxas dyan. Alam niyo kung bakit ko masabi yan? Pansinin niyo, di ba nung nagkaroon ng eleksyon yung may pikos sa hotel, na may kasama, may mga 5 pikos doon, may 5 general siya kasama, yun, tapos kung nanalo siya, di ba? Kung nanalo siya, yung 5 general na yon na naka-line up sa kanya, pinagtanggol niya pa yon. Yung sarili niya, nung binabasto siya, nababasto siya ng Duterte, hindi siya pumapalag, patawa-tawa lang, may pakamot-kamot pa. Pero nung na-publish na yung 5 general niya, nagtanggol siya, kakasuhan daw niya, ba't na pinahiya? Kasi bakit? Yung 5 general na yon, kung yon aamin, sigurado ko, right on the spot, mauuna pa siya kay De Lima. Kaya nga sinabi, malalaki, mas malalaki pa. Eh wala na namang ibang lalaki ba doon sa posisyon ni De Lima eh. Sino pa ba lalaki doon? DILG siya eh. Kaya nga sa kanya yung DILG. And then sino pa yung susunod? Siya na. Oh, and then, etong Noynoy, hindi pa pwede sumabi to kung yan lang ang pag-uusapan. Kaya magaling yung mga Aquino eh. Magaling humawak ng tao. Hindi mo masasabit yan. Kasi bakit? Eh, hindi siya papapel. Siyempre, mga bataan lang. Eh, huwag mo sabihin, hindi mo alam yan. Ibig sabihin, yung mga ginagawa ng tao niya, hindi niya alam. Kalokohan yan, mga kapatid. Imposible. Alam nga ni Trillanes yung hitman na taga Davao, nakuha niya sa Pangasinan eh. Nakuha nga nila. Eh, sino-sino ba itong mga to? Ha? Eh, nakuha nga ni Trillanes yun. Tapos, alam niya nga yung mga drug lord eh, di ba? Kung saan. Gusto niyo, turo ko pa eh. Ha? And then, all of the sudden, lahat na nangyari yun, yung lumalabas pala, yung ni-raid nila, nung malapit na eleksyon, yung ni-raid nila, humihingi, nung ni-raid nila yung National Bureau of Protection dyan sa Muntinlupa, kaya pala ni-raid niya, hindi pala magbigay ng kota. Nakakaawa tuloy yung kulang ko eh. Ah, di ba? Kita mo, mapapansin mo, nakakaawa pa. Kinukurap na niya yung pera ng ibang tao. Instead, tayong mamamayan, ano nangyari? Ano yung gobyerno natin dati? Tapos sasabihin niya, the best president sila. Ano nangyari sa presidente natin? Ah, sila ang pinaka-the best na presidente, sabi niya. <laughs> Oh, come on.
Isipin mo, tayo mga mamamayan, kaya kung ako ang tatanungin, ha, kung ako ang tatanungin, dapat magmula dyan sa mga tao na yan, kung ako lang tatanungin, in my own opinion lang, pakawala na. Tapos ikulong tong Mar Roxas sa kayong De Lima. Sila ay kulong kasi bakit? Sila ang gobyerno eh. Sila ang dapat na gobyerno natin na nag-guide sa atin para bumuti tayo. Hindi, iba eh. Ng kawalang hello. Nakita na lang may mali, sinakyan na, pinirahan pa, inistapa pa yung ano. Kita mo, lumalabas, inistapa pa si Cojuangco. Tama ba yan? Ha? Marami pa ho yan, mga minamahal ko mga kapatid. At ang masakit nito, medyo talaga mabigat na labanan. Sana, inshallah, dahil ako naman eh, saludo sa ating mahal na presidente at yung mga kasamahan niya, malinis ang konsyensya, hindi kumakain ng nakaw, hindi kumakain ng panloloko, kaya titiyakin ko, inshallah, magagawa na ng paraan yan. So, yun lang muna ako, mga minamahal ko mga kapatid. Hindi ko alam kung ilang minuto na to. Ayoko naman na istorbo kayo. Ha? Pero, huwag kayong masyado mainip at yan eh, dahan-dahan, tama, mahal na presidente. Inshallah, makukuha natin, makukuha rin yan. Pero titiyakin ko, sabi ni Mar Roxas dyan, marami, mga congressman, kung sino pa, marami, mga minamahal ko mga kapatid. Basta tandaan ninyo, yung kanilang grupo, lahat ng mga walang hiyang tao, kilala nila. Kaya kung sila ang magsasalita mismo, o aamin sila na katulad ng ginawa ni Cojuangco, ay simple matatapos ang problema. Kahit this day lang o this week lang, hindi na kinakailangan pa umabot ng 6 na buwan. Hindi na siya hihingi ng extension ng ating mahal na presidente. At pakiusap nga lang po doon sa obispo yung mga nakikialam na walang isang salita. Ano ka ba? Sabi, marami kayong problema. Huwag na kayong makialam. Ha? Yung estilo ninyo, mga lumang estilo na yan, basa na kayo ng mga Pilipino. Lumalabas pa nga, baka ikaw pa isa ka sa nagluluto eh, o sabog ka habang nagsasalita ka. Nakikiusap lang po kami, mga minamahal ko mga kapatid. Ha? Nakikiusap po kami mga Pilipino rin naman kayo, mga garapal kayo mga Pilipino. Nakikiusap po kami, mga mamamayan kami. Kaya ko lang naman to ginagawa dahil papano, sumusuporta ako dahil ang sinusuportahan ko talaga namang matino. Wala akong makikitang kahit na anong gaspang. Pero kung sasabihin mo sa akin, sasabihin mo sa amin mga Pilipino, ginagawa niya yon dahil because siya ay ganon, hindi katulad ninyo kayo, ginagawa niyo yan dahil alam niyo, pinakikinabangan niyo at kayo ay merong sadyang hindi maganda. At ikabubuti ng inyong bulsa ay kapangyarihan para sa inyo at kawawa kami mga mamamayan. Yan lang po muna ako, hanggang doon lang po muna ako. Kaya naman mga minamahal ko mga kapatid, ha, inuulit ko po sa inyo, wala pong bibitaw. Tandaan po ninyo, kapag dumating yung time, tandaan niyo po ito salita ko ha, kapag dumating yung time na wag naman mangyari, nangyari kay Erap, eh mangyari kay Digong. Maglagawa po ako ng video 3 beses sunod-sunod. Ituturo ko po sa inyo kung ano ang ipangkukontra natin sa kanila.
Titiyakin ko sa inyo, mga minamahal ko mga kapatid, kahit na puro military pa ang nakakalat dyan sa paligid nila, yung papalit sa Duterte na yan, sa ating mahal na Pangulo, pag kami pumalit dyan sa ating mahal na Pangulo na pwersahan, may ituturo po ako sa inyo. Kung tayo ay 16 million, kahit 1 million lang, may ituturo ko sa inyo, hindi pwedeng hindi sila aatras pag ako nagturo. Huwag ho kayo mag-alala. Ayoko sanang magkagulo tayo. Pero katulad ng sinabi ko sa inyo, mga minamahal ko mga Pilipino, patay kung patay, gulo kung gulo. Eto na po tayo. Let's rock and roll. Nagsimula na pong rumambol ang tunay na rumble. Kaya po mga minamahal ko mga kapatid, lagi pong bukas ang ating isip. Huwag po kayong basta maniniwala sa mga grupo na yan. Huwag po kayong maniniwala. Magaling po sila magpaikot ng isip ng tao. Matagal din tayong nilaro ng mga tao na yan. Tama na ang pagnanakaw sa ating kaban ng bayan. Tama na ang panloloko sa mga naloloko nilang mga walang hiya. Matatawag natin walang hiya na. Winalang hiya pa nila. Imbis na turuan nila, ayusin nila para bumuti yung tao. Pagkatapos ngayon nagkakaayos-ayos, inaayos ni Duterte, sinisisi ngayon ang pinipilit nilang gawin, ang sinasabi nila, yung kawalang hiya nila, ipinapasa nila rito sa mahal natin Presidente. Excuse me. Maganda pong gabi. Marami pong salamat sa inyo. Good night. Thank you.